Ang laki talaga, guys. Tingnan nyo, malaki ang bunga ng tambes. Hello everyone for today's video. Kumusta na po kayo mga guys? At lalo na sa mga solid kong followers. Kumusta na po kayong lahat? At siya nga pala mga guys, nandito ako ngayon sa puno ng tambes. Binibidyohan ko yung mga malalaking bunga. Ayan, tara na mga guys, sundan natin. Ayan o mga guys. Ayan. Ayan. Malalaki yung mga bunga niya mga guys. Mumukbangin ko to mga guys, kakainin ko siya. Ito mga guys. Oh. Ito mga guys. Oh. Kainin ko siya. Ayan. Tara na. Yummy yummy.
Matay klaro man. Kay ikaw mo ba gikan nila.
Masarap mga guys, masarap ito. Matamis, malalaki ba ang bunga niya? Masarap yun. Masarap siya. Ito lang ang tambes na malalaki ang bunga niya. Kasi yung ibang tambes, maliliit lamang. Subalit ito, itong tambes na ito, lahi niya na bunga, malalaki. Matamis mga guys. Kuha pa ako isa mga guys. Ayan.
Lito, ang dito lito. Si karga sa mga karne, luto na. Dito. Sige, Lito, ang dito lito.
Masarap mga guys, masarap ito. Matamis, malalaki ba ang bunga niya? Masarap yun. Masarap siya. Ito lang ang tambes na malalaki ang bunga niya. Kasi yung ibang tambes, maliliit lamang. Subalit ito, itong tambes na ito, lahi niya na bunga, malalaki. Matamis mga guys. Kuha pa ako isa mga guys. Ayan.
Si karga sa mga karne, luto na. Dito.
Ah.
Thank you for watching again, mga guys. Guys, ito oh, yung bunga ng ano, tambis guys oh. Ayan oh. Marami mga guys oh. Ayan. Dami siyang bunga, malalaki. Malalaki siya. Ayan. Ayun. Ayun. Sa kabila. Kabilang side. Ayan oh, guys oh. Ayan oh. Wow, ang sarap niyan. Ito nga mga guys oh. Ayan oh. Ito pa guys oh. Marami talaga guys ito. Ayan, oh. Wow. Ayan. Ang sasarap nito, mukbangin. Kaso busog na ako mga guys. Ang daming bunga niya. Ayan pa mga guys oh. Ayan pa mga guys. Mga guys oh. Laki ng bunga mga guys. Mumukbangin ko to, kakainin ko. Ayan oh. Yummy ito mga guys. Masarap mga guys, matamis.
Ay, tubig day. Busog.
Ayan. Ang sasarap nito, mukbangin. Kaso busog na ako mga guys. Busog na ako eh. Ayan pa guys oh. Ang daming bunga niya. Ayan pa mga guys oh. Ayan pa mga. Umukbangin ko na mga guys ha. Tara na, mukbangan na ng tambis.
Okay, helmet. Wala lisensya, wala rehistro. Ito sir, kanya mong motor pambok ko ni. Wala sa rehistro, wa ko. Wa Helmet.
Harap.
Sarap, guys.
Karon pa may ambok dire kay nay tujo. Ko may tigas kamayo. Paliwanag ato. Daghan ko paliwanag.
Sarap, mga guys.
Ako na ila ka litoy. Aron mo na to.
Guys, oh. Tubig tayo.
Ano na?
Dili pa yung dumpuloy. Kain pa ganito moy.
Atay mao. Ano ni kibali bunso ay kibali.
Adi pa mo pala yung mo sa.
Laki kasi, mga guys.
Di ko ni si mo ni nga.
Ah. Na tayo. Kain tayo tambes.
So ano siya mama? Dili mo ko.
Atong taga diha ra isa dang lungsod itong na isip mo. Mo na ni? Eh, ay.
Eh, siyempre ito so to tatay. Ayo ato na mo.
Okay, dia pa si Yo Biling.
Andres, Andres na gingon. Ayun ba sa pamamahan?
Yo Biling.
Ayo biling mo hod tatay.
Biling ingon niya.
Biling naman.
Ay, mao na ito. Kumubay. Ay, ngadto naman mis Indaw.
Yummy, mga guys, matamis.
Sa dang lungsod katong
Sarap.
Wa naman ko dito kay gipahawa ko sa sawa.
Lingon. Ato ditso. Dapat unahan.
Ah. Solve na ako, mga guys. Siya nga pala, mga guys. Pasalamatan ko pala yung lahat ng mga nanonood dito sa aking video content ngayong araw na ito.
Wa pa ni mahawa sa
At lalo na sa mga solid ko followers, maraming maraming salamat po sa inyong mga support palagi. Sa inyong mga taga-subaybay sa aking mga video content. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat po. At thank you for watching again, mga guys, at God bless us all.